Ready na po ba? Yes! Ready, ready na!
Isang mapagpalang umaga sa pamunuan, mga kapwa guro, mga magulang, at mga mag-aaral ng Francisco E. Barzaga Integrated High School. Bilang dating punong guro ng paaralang ito, buong puso akong bumabati sa inyong pagdiriwang ng ikasampung taong anibersaryo. Isang dekadang puno ng kwento ng pagsusumikap, tagumpay at tunay na paglilingkod sa larangan ng edukasyon. Ako'y taos-pusong nagpapasalamat na minsan akong naging bahagi ng inyong paglalakbay. Nakita ko kung paanong unti-unting binuo ang kultura ng kahusayan mula sa mga simpleng programa hanggang sa malalaking tagumpay na kinilala hindi lamang sa lungsod, kundi maging sa ating rehiyon. Habang tayo'y nagpapatuloy sa susunod na dekada, naway hindi mawala ang sigasig, pananampalataya at malasakit na naging pundasyon ng paaralang ito. Maging inspirasyon ang nakaraan upang mas paghusayan pa ang hinaharap. Mabuhay ang Francisco E. Barzaga Integrated High School. Mabuhay ang pamunuan, mga kapwa guro, mga magulang at mag-aaral. Maligayang ikasampung taong anibersaryo. Ako'y lubos na nagpapasalamat. Ang inyong dating punong guro, Ryan C. Villanueva.
To the faculty.
And staff of F E B I H S, as we celebrate the tenth founding anniversary of our school, we take this special moment to express our heartfelt gratitude to each one of you. This milestone is not just a reflection of time, but of dedication, perseverance, and a shared commitment to shaping young minds and building a strong and supportive learning community. Over the past decade, your passion for education, tireless efforts, and unwavering belief to our students have been the foundation of our success. Whether in the classroom, behind the scenes, or leading initiatives, your contributions have made a lasting impact. Thank you for being the heart and soul of our school. Here's to the memories you've created and the challenges you've overcome, and many more years of excellence, growth, and inspiration ahead. Truly, each one small or big wins carry out the spirit of our mantra, continuing the legacy where F E B I H S leads. Again, happy tenth year founding anniversary.